Po, nakita po natin kung paano po sumagot ang Vice Presidente. Napaka-emosyonal. Sabi nga po natin, may kasabihan po na when emotions are high, intelligence is low. Never speak out of anger. Dahil maliwanag po sa ulat na personal trip ang ginawa po niya. At hindi natin kino-question. Ang sabi po natin noong nakaraan ay it's her choice kung dyan po siya abala sa kanyang private or personal trips with her family.
Yung nakasama mo sa biyahe at sino-sino nang gumastos sa biyahe?
Opo, yan yung example ko sa inyo na bobo talaga. 'Di ba? Hindi nga official business yung... Kailangan ko pa ba mag-explain? Sige, kailangan ko mag-explain nito, no? Kasi ang kausap mo medyo mahina, 'di ba? So, sige. Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, yan yung official business. Kapag hindi mo ginagamit yung pera ng gobyerno, mag-leave ka at yan yung personal. Okay? Kapag gumagamit ka ng pera ng gobyerno, official business yan, kailangan mo mag-report. Magsubmit ng report.
Pero meron po pala siyang gagawing official functions. Kasi magkakaroon po dito ng ethical and accountability concerns.
Kapag hindi siya, kapag personal siya at walang gamit ng pera ng gobyerno, hindi mo kailangan mag-report. So, ganun lang yan ka simple na kailangan ko pa i-explain. At ito po yung example ko o parang solid proof na ano ba ibang term ng bobo? Ano yung mga mas magandang term ng bobo? Iba pa. Ano daw? Sa Bisaya, unsa gani nang bugo gani? Oh, ay, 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 ay. Pero sa kuan, sa Bisaya slang, unsa ang bugo? OPLOK. Mas worse man na sa bugo eh. Yung medyo maganda pakinggan, pero ano, nagsasabi ka pa rin na bobo. Ano? Ha? Slow? Slow kasi is, hindi siya bobo eh. Slow. Siya, mahina lang, no? Ano pa? Anong pang iba?
Bobo na lang, ma'am.
<laughs> Diba? Yan yung example ko. Kaya kita nyo, nagkailangan ko pa mag-explain. <sighs> Nakakahiya na yung ginagawa nila. I mean, sa totoo lang, as a Filipino, I am truly embarrassed with what is happening in our country, especially coming from the administration.